Grabe naman yung haba naman yan.
Tayo mag-picture. Hi guys, nandito kami ng aking chinakis.
Hmm?
<laughs> Laki na kausap mo sarili ko, ano. Ganda kasi ng view. Wow, nandito po kami sa Olongapo.
Saan?
<laughs> Olongapo. Ah, ang ganda guys.
Grabe na.
Ang ganda pala dito.
Pakita mo yung kamay mo. Boto na kami.
Ito, finish line. <laughs> Tama, asan na ba yung, doon. Doon tayo sa kabila, mag-picture tayo.
Uwi na tayo. Saan?
Wait man, dito may pangalang Marcela. Ito.
Ah, yung I love MMES.
Ah, dito. Saan ba yun? Ay, may mga nakaupo.
Yun pa yun sa labas. Ito, ito. Yung mga boboto yan eh. Nakakahiya naman.
Oo nga, natakpan nila. Kaya wag na nga lang. Next time na lang. Saan ka tayo baba?
Uwi na talaga tayo.
Uwi na lang tayo. Uwi na kami, guys. Ay, sorry. Tapos na kami binyagan. <laughs> Tapos na kami binyagan, guys. Oh, evidence.
Ba't mo binato si Lito Lapid? <laughs>
Kasi wala action star. <laughs> Hindi, mabait naman siguro yun. Yung mga, kasi iba, hindi ko naman kilala.
Si sino pa hindi mo kilala, yun pa yung magagaling eh.
Ah, kung sabagay. Hayaan mo na na. Malay mo, magaling naman yun. Hindi natin alam.
Basta wag lang siya manalo.
Kasi hindi naman kasi lahat ng hindi man natin nakikita kung anong ginagawa ng mga tao, ng mga nakaupo. Yung mga nakaupo na yan, mga gabay lang yan sila. Tayo lang din mag-aasenso sa sarili natin. Sa totoo lang. Sila gabay lang.
Kaya nga, gabay nga sila, di naman nila ginagawa yung gampanin nila. Hindi na tayo aasenso dahil sa kanila.
Hindi naman siguro lahat.
Kahit anong gawin natin, walang mag-aano sa atin.
Kung sabagay. Pero malay mo, meron namang 1% na gabay.
Hindi naman maano yun eh.
Ano oras na? Time is,
Wala na to.
ano gusto mo? Kain ka?
Ayoko.
Bili ka ng mga ano?
Coke.
Kutkutin? Gusto mo Coke? O tubig?
Gusto mo pancake?
O pancake gusto mo?
Gusto mo pancake tayo?
O sige, ikaw.
O palamig?
Huwag palamig. Mineral na lang inumin mo.
Pancake na lang.
Pancake. Magkano pancake, madam?
10 lang po.
Dalawa. Ay, gusto ka ba? Gusto ng kapatid mo? Tatlo na. Tatlo na ni.
Dito tayo makakasakay. Wala man dyan.
Wala Hmm?
Ano may wala?
Ay, hiwalayin mo ba ha? Kasi tag-iisa kami. Merienda namin pag-uwi. Pancake.
Sa YouTube.
Yan ay, oh, pwede.
11. Diba?
Ito ay, ano tawag dyan? Biko.
Namiss ko na yung ano, maha.
Pancake. Ito mama ha.
Hindi, di ba dati meron?
Galing. Water.
12 na pala yun.
Oh, ano?
Parang gusto ko lang. Tubig?
Coke, be. Magkano yung Coke?
Oh, 25 po.
Magkano yung Coke? 25.
Hati tayo.
Isa lang, be. Oo.
Para maganda yung ganito, oh.
Bumoto na kaya si Darlene?
Doon, pwede.
Si Darlene ba?
Oh. Dito ba siya boboto?
Alam ko dito yun eh. O kaya dun sa ano. Alam ko dito yun eh. Dito sa botante.
Oo, oo, kasi ano.
Ate niya nga nakita ko eh. Yung mukha ng ate niya doon.
Hi guys, pauwi na kami. Uy, baliktad pala. Baliktad pala. Pauwi na kami guys, galing kami sa... Wala pala tayong dapat pala nag-picture tayo kahit tatlo. Pupost ko.
Bawal
Doon na lang. Doon na tayo sa bahay.
Bawal mag-video sa loob.
Bawal nga sa loob. Kaya nga. Hindi, doon sa labas kasi may mga tao kasi. Bakit time? Kinabahan talaga ako doon sa resibo ko. Nakatatlong balik. Ay, ako, tatlo.
Ikaw ba?
Oo, kasi may tupeng, konti.
Pinagalitan ka?
Hindi naman. Eh, kasi ba't kailangan kasi tayo yung mag-ano pala?
Kailangan tayo. Hindi pwedeng sila. Nag-a-assist lang sila.
Nga eh.
Kahit saan may bawal na, ano, dapat tayo mismo. Kasi sa ating boto kasi natin yon. Tayo may-ari nun.
Sabagay. Sabagay. Ayun nga guys, mga ka-creative. Ayun, nangyari sa amas ko, oh, nahati na. Oh, ha? Dito na kami.
Buti malapit lang bahay natin.
Yung mga iba doon, galing pa kung saang lugar kasi nagsilipat na, tapos dito pa dapat nagpapaano na sila, no? Nagparehistro na sa kung saan sila lumipat. Pwede na naman transfer, eh. Siguro mahirap siguro ano niya, no?
Hirap ata yun. Tsaka ano lang naman.
Baka may proseso pa.
Tsaka isang beses mo lang sa isang taon ata bumoto.
Sabagay. Sito kasi hindi pa ano, hindi pa nagparehistro.
Kaya rin hanggang alas 7 ng gabi yung botohan. Alam mo, isang araw ka lang pwedeng lumipat.
Kasi nga yun sa malalayo. Ang init nitong mga cellphone ko, ah. Sa brightness siguro.
Hmm?
Ang init niya.
Mainit cellphone?
Oo.
Sa araw yan.
Sa araw ba?
Oo, sa bright.
Kasi nakatodo pa yung brightness niya. Na hindi man todo, nasa kalahati ko nilagay. Kasi baka sumabog.
Kaya naglalag.
Maglalag na. Bye guys! Hanggang sa muli. Bye!